For Layorca. Saan ba, Barbie? Saan mo ba kami <laughs> dadalhin? Aray, ang hirap pala ng pupunta Makila Festival. Oh. Ayan, nandito na si Kemi. <laughs> Layo naman. My God, 3 oras na kami naglalakad.
Yung bata.
Aray, Barbie.
Dade. Dade.
Buti naman. At ako ay naalala mo.
Gandang-ganda ay. Galing kami sa tulay, nakatambay. Ah, si Madam. Tayo kong balaspas.
Nandito na yung mga VIP.
Ang ganda naman. Maya, maya,
Happy Fiesta.
Hello po. Mabuhay po.